Ito yung katayan. Sa'yo sa atin yan, boss. Oo. Ayan, katay na.
Kaya lang, masungit yung ganun.
Yo, for today's video guys, nandito kami sa slaughter.
Doon.
Boss Jomar, Boss Mimay, kasama ko dyan. Boss. <laughs> Naulan-ulan dito guys, oh. Ito yung slaughter dito. Ayan, may mga baboy doon. Kuha kami ng baboy, pang lechon bukas. Ayun pala, oh. Ang doon, tignan natin doon. Tignan, tignan natin. Doon yata yung baboy natin. Yan oh, may kinatay na, nagkinakarne na guys. Ito yung katayan. Sa'yo sa atin yan, boss. Oo. Ayan, katay na. Ayun, may taba sana. Ayan, may taba-taba, ah.
Yung motor na, dali mo dito.
Dalin, dalin?
Yung motor, oh.
Hawakan mo tong video. Video mo na yan. Tignan mo ah. Ayusin mo kasi.
Yan na tayo.
Walang dugo?
Ha?
Wala kayong dugo?
Tanungin natin yung
Ang matawag sa dugo, sheep, sheep ba?
Hindi ko alam kung anong dugo eh. Ito ba yun?
Bibili sana ng pata doon.
Oo.
Nabili na daw nila yun, sabi.
Dito ata bibili. Kanila.
Eh, hindi naman nagkita. Bubot eh.
Oo.
Sana bibili ko yung pata. Sabi sa'yo, sheep.
Oo.
Sheep.
Iye, iye.
Pero ang motor. Lapit ng motor. Parang kahapon ba ito ni Katay eh.
Ha?
Nilagay lang sa freezer eh, no?
Oh, andyan, freezer yan.
Ayun, dugo.
I put the salt salt inside already, but no water inside.
Ah, okay. May asin na daw.
Tama.
Si Don Im.
Kinuha niya ba yung laman loob?
Ha?
Kinuha niya?
Sama na ata sa pag ano.
Ano yun yung nakapit yung matigas na?
Ha?
Ang laki nung isa oh.
Ano ba?
It, ito yung sa atin? Yan.
Yun.
Ha? Putang laki niyan. <laughs> Ito maganda na to, may taba-taba na siya oh. Ito. May taba.
Sabi ko, sabi ko kasi may taba.
Oo, para ako.
Ano meron?
Ha? Pangit kasi walang taba.
Ano meron? One liter.
Birthday ni Pan sa sa sa
Eh?
sa Yun?
啊？啊，有啊。可是我今天的，对，因为它那个 one pieces 啊，需要 one pieces。对啊，我我后面还有 A pieces 啊。对啊，所以
Ngayon po mga guys, oh, mga baboy.
Ano,
Yan oh.
因为今天 pick 多多了，
Dito to sa slaughter sa Minsyong.
今 天 pick 多多，我可能不够啊。哎呀，我都是我我不要的都是 one pieces one batch，哎，啊，所以我今天 A pieces 我要 S X 我不够。
Minsyong to na. Minsyong. Oh, Minsyong nga.
你下次早一点讲，你可以早一点讲，你你早一点，你买的时候你就跟 Mike 讲说，你 blood 要 more，可能 one hundred more or two hundred more，OK，但是要 earlier，对，因为那个都是早上 fresh。
pahingi na lang.
Sak, di ba? Sak.
啊，上啊，这里。
Sako na.
Labas mo dito.
慢慢慢慢记得回去。
Yan ay maputla. Ito maputi.
Galing sa freezer eh.
Ay, ganun ba pagpakilo?
Parang fresh pa.
Malakas ang ulan guys ah.
Fresh pa yan eh. Ito, fresh pa eh.
Kapote kayo?
Ito.
Ha? Wala ka eh. Wala akong kaputi.
Usin. Usin na eh.
Hindi, sa nasa loob mo kasi natin pagbalik, wala na yan.
Hindi, sa bagay, sa bagay pagka kuwan, nasa likod lang naman ako ni Jomar.
Oh, walang problema.
Oh, tatakin ko na lang yung ulo ko ganyan ha. Ah, ah.
Nakabil, puro buuhan lang dito. Ano?
Oh.
Ah, sa akin ka sumakay kung sasakay niyo itong baboy.
Pwede.
Hindi mabigat.
Baboy naman yung kuwan eh, driver ko eh. Yeah. Ayan. Kompleto yan oh. Pati kanya, dinuguan niya.
Hindi, hindi pala nagbebenta. Nagbebenta ba yun?
Oo.
Yung nandun?
Ay, hindi ko alam kung nagbibenta sila. Tanong mo dun sa Kilaukan. Tara, tanong natin. Baka per kilo yan. Baka per kilo. Ayan oh.
Hindi yata sila nagbebenta.
Tanong mo kung magkano.
Wala, wala akong kiluhan eh.
Ay, wala ba? Baka kon lang nila yan.
Kanila yan.
Oo.
Inaano nila.
Kaya nga.
Tulungan si Jomar.
Eh, nandun yung kasama natin.
Yung kambing ko, yan ang masarap.
Saan?
Pampulutan.
Oo. May kambing. Dito hindi ka makakakita ng aso.
Ano, ganyan lang yan? Yung helmet.
Ganyan na?
Dapat dalawa. Sako.
Hindi kaya makakakon yan sa kwan? Daan?
Dapat dalawa yung sako.
Nako.
长大，
Kaya ma?
可以吗？Right, OK。
Yeah. Ay, ay, ay.
Hindi kayo makakakon sa daan yan? Dahan-dahan na lang tayo, no?
Hindi kaya sa likod yan?
Oh, ang laki ng parang pakpak eh, oh. Oh.
Hindi kaya mas maganda rito?
Sa akin na lang siya.
Oh.
Tayo na sa Miguel.
Par. Hindi kaya mas maganda rito?
Kung hatiin natin muna.
Ano, okay na yan.
Idugtong na lang, ano.
O isang ganyan.
Basta.
Ilan tayo, Jo? four thousand? Oh, okay na rin.
Laki na.
Oo. Maganda kasi yung nakuha namin kay kung may taba-taba siya. Kasi pagka, kung kasi, pangit litsunin pagka yung walang taba, bumibi, ay pumuputok-putok.
Parang tuyot siya pag ano.
Oo, tsaka hindi mapa, makikrispy. Yun, may kambing na naman na dumating, oh.
Yan ang masarap, kaldereta.
Oo, ah.
Ay, boy. Nadadamay tuloy sa amin, mga bata. Lang, yayaan na na bukas. <laughs>
Oo. Punta na lang tayo doon bukas. Sa, kuwan, tambayan. Sige, isako mo na, isako.
里面有肉，嗯，你可以进去。对对对对对，你去拿。
Ngay.
You can go get it. Red one, Oh,
Double, double stand mo, Jo. Ito naman si Tatang nambabasa eh. Nambabasa si Tatang.
Gano'n ka? Gano'n daw?
Tali, tali. Saan? Saan? Yan, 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 yan. Ano?
Ha? Sige,
Yung ano?
Ayo, hindi, plastic na lang yan para kami na lang magbuhat ni Kon. Aba, naglalagyan yan, hingi ka ulit ng isang sako sana.
Yung ano?
Oo.
Plastic no, kahit plastic lang.
Oo, kahit plastic lang.
Ano siya? Parang sarap.
拍的啊？好。
Oh, tinan mo, loko tong matanda na to, yun, nandadamay eh. Sira ulo ko ah. Kasama namin, patawa-tawa na lang kahit nauulan ano yun. <laughs> Yun.
哦，有啊，那个有，那个有。
Yawa?
Kukuha ka? Kukuha ka dahil ng pang dinuguan. Wala. Yung freezer nila. Meron ba?
Ito marami ko.
Ha? Oo nga no.
Teka lang, frozen eh.
Kaso madilim ah. Oh, frozen talaga yan. Ganyan din, ipe-frozen talaga eh. Madilim, hindi makita.
你要大的小的？
Oh.
这个是小的，这个是大的。
Busy itong dalawa nagtatali.
Hindi ba?
Bumili ka?
Eh, napakadami nun. Dalawa lang kami.
Wala lang, bawasan lang.
Hindi, tubo na lang kunin ko. Saka doon doon na sa limang libo.
Kasali. Ano, bed na yan?
Takbo na.
Tara na.
Pasakay na eh, oh.
Ay, helmet mo.
Oh.
没吗？
Sisi.
小老板。
Okay. Yung stand. <laughs> Loko Jomar, naka-stand na eh. Loko ka. Okay. Nakuha na namin yung baboy guys. Balik na rin ulit kami. So update ko kayo pagdating. Let's go. Okay.
Oh, Tesla oh.
Uno?
Ayop na yan.
Pila?
Tesla.
Ako na kayo pinakita niya doon.
Ayan na. So nakauwi na kami, kami guys dito sa dorm. Dito na yung baboy.
four thousand yan, laki.
four thousand. May taba-taba na siya, oh. Laki ng taba, ang kapal ng taba, oh. Hmm? Oh, sakto yung taba. Hindi kagaya nung dati.
Oo, may oh, taba oh.
Frozen nga, no?
Ano lang?
Tama-tama yan.
Na.
Tanggal na yung frozen niya para hindi na, kon. Hanggang mamaya pa naman, eh.
Ang kinaganda niya din, kung bakit mahal, may tato.
Pabili ka ng blade, boy, para mamaya may gawin ka.
Torch mo lang.
Ha?
Torch.
I-blow blow torch?
Oo. Pag ano, pag maano na, ihangan natin, at saka na i-torch.
Ihangin?
Tikman mo din kung masarap.
Yun na yan, sa birthday ko.
Ano?
Tikman niya kung masarap.
Maganda nga ano, pag kilaw baboy mga
Da, ang ano niyan talaga, dalawang libo lang yan. Yung pamahal niya yung tato.
Yung tato.
Oo.
Iba kasi yung tato niya, ano? Lots.
May tato pala, Don Mix, kaya pala mahal. Eh, yan ang pamahal niya kay ikaw ba naman nagpatato?
Ay, siyempre. Galing, galing, mun, galing munti yan eh. Ex-convict na baboy yan.
Kaya pala mahal. Napadali ang buhay.
Mm. Ex-convict yan.
Yung baboy, dalawang libo.
Parang yung three five, parang hanggang dito lang eh.
Yung tato, dalawang libo.
Ano yan, lilitsunin, Don Mix.
Oh, yung three five parang hanggang dito.
Yo. Ngayon, Laupan, namatay na siya. Sayang ang tato.
Ba't hindi mataba yung baboy dito?
Hindi.
Page kasi.
Saka ko niyan, hindi mo na pinakain kasi papatayin naman na eh. <laughs> Ayan, guys, oh, yan yung lilitsunin namin bukas.
Maganda nga, hindi na hiniwa.
Kaso frozen.
Pero hiwain ko din yan, mamaya.
Kaya
Parang hindi, dali na.
Dito lang okay na.
iiwan muna namin dito. Mamaya madaling araw ang salang niyan, guys. So yan, hanggang dito na lang muna tayo.
Yung thirty ano? thirty.
Thank you for watching, guys.
Oh, buhay. Buhay.